Areho, din sa amin sa Batangas, pag may okasyon, munti at malaki man ang okasyon ay ang mga tao ay palaging katukatulong, mga kamag-anak, kaibigan, tulong-tulong sa paggawa kung ano mang mga gagawin. Ganiri ho sa amin sa Batangas, palaging tulungan mga magkakapitbahay at mga magkakamag-anak. Palaging tulungan lamang are ang aming gagawing lumpia. Hinahalo, are ay na ano na, naigisa na at nailahok ng lahat ng mga ingredients ay nagawa ng lumpia. At bukas ay ipiprito. Lalagay muna ngayong gabi sa fridge at bukas na ipiprito. Ayan, gagawa tayo ng lumpia. Hmm, yan ay chicken. Lumpiang Shanghai, pero chicken po yan. Ayan. Oh. Ayan po. Kahahaba. Ayan na may pag naiprito ay gugupitin. Hinahati-hati. Gagawing tatlong piraso yung ganong kahaba. Hmm. Talaga namang busy-busy ang aking mga madam. <laughs> Ay, kadami na ng patas eh. At are ay marami-rami pa rin baluting are. At ano naman kaya ang susunod din eh. Aba, ay nakain. Nagutom na. Kumakain sila. Ayun naman ay mga nagluluto. Oh, busy-busy yung aking kamag-anak na yun. Nagluluto yata ng ano bagang niluluto na rin, laing o nagpiprito ng tilapia. Ganyan ho dito, ang mga magkakamag-anak ay tulong-tulong. Ayan, bopis. Yung lamang loob ng baboy ay ginawa nilang bopis. Oh, yan. Muna pupunta din sa dirty kitchen.
At madilim. Aking titingnan kung ano ba garing. Ah, ayun. Ari yung ano, hinalbosang may timplang lechong kawali yatang gagawin doon. Ari naman ay laing. Para sa mga, anong tawag dito? Mahihilig sa gulay at ayaw ng karne. Ayan. Punta na ko ngayon sa Dirty Kitchen. Akala ko'y pupunta ko ng Dirty Kitchen. Naligaw pala ako. Tingnan naman ninyo aking kahitsurahan. Maghapon sa init. Ayan. At ang gagawing pinaltok. Bye-bye!